Hello everyone, it's another special day for me. For today's video, i-feature po natin ang nagtrending na SUKEE sunscreen na ginawan po ng honest review ni content creator Wear Sunscreen ay sa kanya pinakamaputi daw po itong sunscreen na nakita niya na parang pintura at worst sunscreen daw po ito na nakita niya dito sa TikTok. Ayan, nagiging buy one take one po ang sunscreen na ito sa halagang 200 plus. So ayan, papakita ko po sa inyo ang packaging ng sunscreen na to. Ayan, maganda po, sobrang bongga po ng packaging niya. SPF 50++, pero ngayon po ay napag-alamang hindi daw po ito FDA approved at yan po ang kanyang performance. Sobrang puti nga naman po. Ayan, parang pintura. Kaya naman sa sinabi ni Wear Sunscreen ay nagalit si Louie. Kaya naman sa live nila ay nilait nila at binatikos nila at diniscriminate nila ng bonggang-bongga si Wear Sunscreen. Ayan, may pa-free pa po na 20 sachet si CEO Louie na collagen mask niya para lang mag-check out kayo. Ayan, di ba? Nakaka-check out naman talaga ang kanyang offer. Ayan, kaya si Inday nabudol yan. So, bali, may pasopa po. Sobra naman po talagang pambubudol ang ginagawa nila.